Ayan, may tanong din. Ano ga namang gulo ng buhok kong ito ah? Naku po, Diyos ko, dapat eh, ano, medyo maganda naman. Oh, yan, garni na lang yan, sabi din eh.
Bango ng buhok mo ah.
Ano ha, mabangong buhok ko?
Mm, amoy na amoy yung...
Yun ni Keratin yan, yun ni Keratin.
Ah.
Tayo, sabi din ni Inay, tanggap ba ni Inay Len yung holding hands niyo? Ay bakit naman ho hindi tatanggapin ng Inay? Tanggap na tanggap niya at wala na naman ho siya magagawa dahil mabilis ang galawan niyon. Galawan. Kumbaga, eh, ano, uh, bigla ang ano yun. Wala naman siya magagawa dahil nga, hindi naman siya makakapalakat. Oh, hindi naman siya makakano. Pero yan na, ano yan? Oh, hindi ka naman makakagaya, hindi ka ho, ina.
Ay, gusto kitang ukyabitin daw sa stage. Siya sabi ko, ano tinatrabaho nito ito dito?
Ay, ano, ang inay, kabaliktaran ang ginagawa ninyo, ang ginagawa ninyo.
Ba?
<laughs> Pero hindi niya, ang ginagawa niya ni ano, ala, picture, picture, TikTok, TikTok, oh. Ah, kita, kita ko, ano, nginiti ako pa nga yan sa video.
Ngumiti ka ka?
Oh, ha, nginiti ako kayo, kayo ata, kayo gawa naka-live, oh.
Ah, ah. Alay.
Areho ata naka-live, nginiti ako sa video, ay gumarni pa sa akin eh. Aba, ay talagang, kayo nga sabi kay, aba talagang, ah, ah, bakit ayaw ninyo?
Ay, wala. Ako'y kinilig din ay. At teka, babe ko, pakikita ko din yan.
Aba, <laughs> bakit ha?
Video, lagi na ako pakikita.
Bakit naman? Ano, masama eh, gusto kayo nakikita ng mga tao.
Eh,
Alam naman ninyo, gandang-ganda sa inyong mga tao.
nakikita mo ang la.
Pag kayo nakikita, pag kayo hindi nakikita, ay para sasama ng lasa.
Sira. <laughs>
<laughs>
Naku, tingnan mo nga. Baka naman ang aking ano, yung ano din dyan.
Hindi! Huwag kayo, kayo maniwala sa akin at hindi mapapasama.
Mm-mm.